Nawalan na naman po ulit tayo ng kalayaan. Sa, mat- sa madaling salita po ay inagaw na naman nila sa atin yung ating ipinaglaban nung ating itinakbo ang kaibigan natin si Digong, kung tawagin namin mga close sa kanya. Kaya kakantahin ko po sa inyo lahat ito at kung gusto po ninyong sumabay, ay okay lang po. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig ang sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag, at sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nalina. Bayan ko, biniyag ka, nasadlak sa dusa. Ibon mang malayang lupa, kulungin mo at umiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas ko minutya, pugad ng buhat at dalita, aking adika, makita kang sakdal laya. Ibon mang malayang lupa, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya. Tol, huwag ka makialam dito. Luha ng pag-ibig ko at dalita, kaya nga, akapela eh. Akapela nga eh. Aming adika, makita kang sakdal laya.
Mabuhay si Pangulong Rodrigo Duterte! Sinong naniniwala na makakalaya ang ating Pangulo? At ang ating Pangulo ay makakasama natin dito sa bansang Pilipinas! Muli nating isigaw, bring him home! Bring him home! Bring him home!
Meron po akong composer na batikan na composer po na nag- naglikha nitong kanta na to. Kaya first time lang po ninyo maririnig ito. Okay lang ba? Suportahan niyo ako? Kasi hindi niyo pa kasi naririnig, baka, baka hindi niyo magustuhan, pero sana magustuhan ninyo. Dahil itong awitin na ito po ay para sa ating bayan at para sa pinakamamahal nating tatay, Digong. At kung pwede lang po, hihingi lang po ako ng pabor. Pwede ho bang patayin natin ang ilaw, itaas natin yung mga cellphone para yung liwanag ng cellphone natin makarating sa Netherlands at maramdaman ni tatay yung Pagmamahal natin sa kanya. Ito na po yung awitin ko. Sana po'y magustuhan nyo. Salamat po. Ito po ay handog ng Reforma Pilipinas sa pamumuna, pamumuno ng pinakamagandang Vivian Velez. Vivian Velez, salamat po. Palakpakan po natin. Okay? Let's bring him home.
Ang bayan kong sinilangan, aking mahal, aking dangal, kailan may di ka iiwan, magpasawalang hanggan. Pagtangis at pagdurusa ng bayan kong sinisinta, araw-araw ay dalangin, laya'y mapasalamat. Pilipinas kong mahal, damdamin ko'y sumisigaw, galaw ng bawat sandali, ikaw ay aking babantayan. Mahal ko Pilipinas, ika'y maglilingkod hanggang wakas. Tanging hangad ay kalayaan ng ating bayang sinilangan. Ang bayan kong sinilangan, aking mahal, aking dangal, kailan may di ka iiwan, magpasawalang hanggan. Pagtangis at pagdurusa ng bayan kong sinisinta, araw-araw ay dalangin, laya'y mapasa atin. Pilipinas kong mahal, damdamin ko'y sumisigaw, galaw ng bawat sandali, ikaw ay aking babantayan. Mahal ko Pilipinas, ika'y maglilingkod hanggang wakas. Tanging hangad ay kalayaan ng ating bayan sinilangan.
Salamat po! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay si Tatay Digong! Ibalik natin si Tatay Digong! Bring him back! Bring him back! Bring him back! Maraming salamat po! Mahal ka namin, Tatay.